Usap-usapan pa rin ang hiwalayan nila Kim Chiu at Xian Lim dahil umano sa paglalako ng aktor na si Xian Lim, matapos nga ang ilang linggong pagtatago ng katauhan ng umano ay third party sa relationship ni Kim Chiu at Xian Lim ay hindi na naiwasan pang mabuking ang katauhan nito dahil sa hindi na makapagtimpi ang aktres na si Kim Chiu sa mga revelasyon na kanyang nalaman, ay inamin na nga nito sa publiko na nagkaroon ng relasyon si Xian Lim at Ashley Ortega na siyang ilang beses na ngang namataan ng publiko na lumalabas para mag-date. Ayon din kay Kim Chiu ay sa maraming beses itong napag-usapan ng mga tao ay patuloy siyang nagbulag-bulagan dahil inakala niyang hindi ito totoo at puno lamang ng chismis, ngunit nagbago ang pananaw niya nang siya na mismo ang nakasaksi ng paglabas ng dalawa sa kilalang restaurant na hindi na pinangalanan pa.